Sa mga nagtanong po kung ano po ang sukat sa aming MCV d12, dito sa video ito ay papakita ko sa inyo kung ano po ang sukat itong aming MCV na d12. Dito sa harap po tayo magsimula. So ayan, 16 inches po sa harap, inside. At sa gilid naman ito ay 20 inches. At ang patayo niya ay 27 inches po. Bale 16 by 20 by 27 inches po ang kinabuuhan. So dito sa harap, dito sa front cover ay nasa 14 inches lang po. At ang speaker board nito ay 16 by 16 inches. So dito sa baba, kung ano na lang po ang masubra sa front cover. So yan lang po ang pagkuhaan ng sukat dito. So ayan, isa-sound test po ito natin. At tingnan po natin yung tunog nito. So ayan, Royal Cord po ang gamit natin. At ito lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Kung palagi ninyong makikita tuwing mag-sound test po kami, yung aming GXCB na Kibler. So ngayon, pakinggan na po natin yung sound test nito. So ayan, pakinggan po natin.
DJ Phil Fuentes Remix.
So yo, what's up mga brad, may nagdala pa dito sa atin itong box na to. Yan, sawa na daw siya sa kanyang porma or sawa na daw siya sa kanyang tunog. Dinala po niya dito sa amin at ipagawa ng box pa rin, pero iba po ang design. So tingnan po natin yung sa loob nitong box na to. So ayan po ang sa loob niya mga brad. Hindi ko alam kung ano po ang tawag nitong design na to. Basta nagkaganyan po ang design sa speaker or ganyan po ang porma sa speaker niya, nakakaob. At iwan ko lang kung sinong box maker nang gumagawa nito. Ayan, dinala ko nila dito. At sa kaalam ko ay hindi po to marine ang ginagamit nila yung iba. Meron namang marine, ito marine po to. Pero yung iba po nitong parts na to ay hindi po marine. Makikita po natin, ayan, wala pong ply. Parang plyboard po kung tawagin. At ito po ang cover nito. So ayan, tapos na po sa pagbaklas yung isa. At ito na namang isa ay patapos na rin. Ayan, kung makikita natin mga brad, yung paggawa nila sa box mga brad ay wala pong screw. Iwan ko lang dito kung meron ba. Pero dito sa interior, hindi po sila gumagamit ng wood screw. Ayan, kung makikita ninyo, pako po lahat. Ayan. At ito po ang cover nito. Itong speaker box na to mga brad ay dinala lang po to dito sa amin para ipagawa uli ng ibang speaker box na design. Hindi ko po alam kung ano po ang pinagkausapan ni Mr. Customer at ni Mr. Box Maker. Baka nag-usap po sila na ito po ang presyo ko Mr. Customer, mura lang po pero haluan po natin ng plyboard tsaka ordinary na plywood. Kaya nga minsan mga brad, mag-video po kami na nandun po kami sa aming site. Ipinapakita po namin yung brand sa aming marine na ginagamit. Kasi hindi nyo po alam kung magpicture lang po kami sa bodega ng bintahan ng marine, tas isisend po namin sa inyo na at sasabihin na ito po ang ginagamit namin. Yan po ang tatak sa marine na ating ginagamit mga brad. So ngayon, magpintura na naman po tayo nitong apat na seat na bullet. May X-horn po ang design at may plain po ang design. Itong X-horn na design, yan po ay para kay Mr. Customer, Mr. Albios ng Argao, South ng Cebu. At itong plain naman, ito po ay para kay Mr. Customer ng San Fernando. Ang box niyan ay nakahanda na po.